Hi guys, I'm back. Luluto tayo ng langka, guys. Gatang langka, guys. Unahin natin ang sibuyas. Yan, guys. Yan. Tapos bawang, chicken. Guys, ito yung langka, oh. Yan, langka. Chicken. Takpan natin, guys. Hmm. Tapos lagay na natin to, guys. Ito, oh, langka. Ayan. Ayan.
Ito yung gata guys, oh. Lalagay ko. Ayan. Takpan natin. Okay guys, thank you so much. Sana manood kayo palagi sa akin. Sana um, suportahan niyo ako at tulungan niyo ako na uh, mag-subscribe na kayo at hanapin niyo ako na sa YouTube at ilalagay ko na lang yung aking ingredients sa ilalim. Uh, uh, kopyahin nyo at salamat po sa mga nanood. Thank you very much. God bless. At marami pa kayo makikita sa aking ganap. At thank you, thank you sa lahat. Salamat po. Salamat po sa mga nanood sa aking YouTube, sa aking TikTok, sa Facebook, at sa salamat at marami pa kayo makikita. God bless. See you. Bye.